Ang sweet naman ni Ungkoy. Na dila-dilaan niya yung kapatid niya. Yan, magkapatid yan sila, puro lalaki. Ang sweet naman ng Ungkoy na yan. Love-love yung kapatid niya ay. Alo. <laughs> Ang aming Persian cat na cute. Ungkoy, anong ginagawa mo sa kapatid mo? Ha? Ungkoy, anong ginagawa mo? Ha? Snow, binubugbog ka ba sa kapatid mo? <laughs> Ang cute naman itong magkapatid na to. Sweet-sweet naman yan. Ay, ibenta na yan si, ano, si Snow. Para wala nang kalaro si Ungkoy. Ungkoy. Bibenta na yan si, ano, si Snow. Iwanan ka na niyan. Ang sweet nilang dalawa magkapatid, oh. Ungkoy. Ungkoy, Ungkoy. Hoy. Psst. Uy. <laughs> Ulo, dila na dila. Oy, oy. Ang sweet niyo talagang magkapatid kayo, ha? Ungkoy. Ungkoy. Thank you for watching.